Hey everyone, welcome back. Ngayon kami ay sumisid sa pinakabagong balita sa celebrity. Ang Filipino actress na si Carla Abellana ay nagpahayag na siya ay nakikipag-date muli sa isang tao at sinabi niyang, "It's about time." Ano ang nag-udyok sa kanya para buksan muli ang kanyang puso? Sino ang misteryosong lalaki? I-unpack natin ang lahat ng detalye at baka pag-isipan din ang mga bagong simula. Sa ginanap na Y L A Gala dalawang libo at dalawampu't lima noong unang bahagi ng Agosto, kinumpirma ni Carla Abellana kung ano ang pinag-uusapan ng mga tagahanga, opisyal na siyang nakikipag-date muli. Eksaktong salita niya, "It's about time open myself to dating, meeting new people, so decided to rewrite it." Ibinahagi pa niya na nagkaroon ng pangalawang date at nagpahiwatig na maaaring marami pa sa hinaharap. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, nag-drop si Carla ng isang banayad ngunit nakakasabik na post sa Instagram. Isang maaliwalas at maliwanag na kandila na larawan ng hapunan, kasama ang isang lalaki na hindi namin makita ang mukha, ang kanyang lower half lang at isang menu. Napukaw nito ang pananabik ng mga tagahanga sa mga komento tulad ng revealed na at deserve maging happy flooding in. Ang kabanatang ito ay pagkatapos ng emosyonal na paglalakbay ni Carla. Dati siyang ikinasal kay Tom Rodriguez, na ikinasal noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't isa, ngunit natapos ang kanilang diborsyo noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at kinilala ng legal sa Pilipinas noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat. Sa paglipas ng mga taon, natutunan niyang magtakda ng mga hangganan, unahin ang pagpapahalaga sa sarili, at ngayon ay ibinahagi niya na handa na siya, ngunit maingat na makipag-date muli. Integridad, katapatan, paggalang, ang mga ito ay hindi mapag-usapan para sa kanya sa isang kapareha. Sa totoo lang, umaalingawngaw ang paglalakbay ni Carla. Pagkatapos ng heartbreak at pagpapagaling, binigyan niya ang sarili ng pahintulot na makaramdam muli ng kagalakan at sa sarili niyang mga termino. Namumukod tangi ang pariralang panahon na hindi pagbibitiw, kundi isang pagpayag na lumago, umunlad, at manatiling bukas. As she shared in earlier interviews, "Di ko siya pipilitin, di ko siya hahanapin kung dumating, welcome siya sa akin." Mula sa diborsyo hanggang sa pagtuklas sa sarili at ngayon ay panibagong simula sa pag-ibig, ang kwento ni Carla Abellana ay tungkol sa katatagan. Aabangan namin ang mga update, kaya kung nasasabik kang malaman ang higit pa, pindutin ang mag-subscribe at i-ring ang kampana. At sabihin sa amin sa mga komento, anong mga aral ang nakukuha mo sa kanyang kwento. Salamat sa panonood, kita-kita tayo sa susunod na video.